Magandang umaga mga kablog. Dito tayo ngayon mga kablog kung saan papasukin natin yung zigzag. Kasi bago na yung daanan dito ngayon sa Puerto Princesa, zigzag. Bago na po yung daanan dito ngayon kung saan pupuntahan natin guys. Kasi dalawa yung daanan dito guys eh. Pwede kang dumaan dito sa taas. Ayun guys, oh, yung nasa ano yun. Yan yung daanan guys, papuntang yung ginagawa nila na hindi paakyatin guys. Dito yung kabila. Ayun oh, sa likod ko yun. Yun. Tara guys, pasukin natin yun. Stay safe lang, stay safe. Ganun lang guys. Nakamotor kasi ako ngayon guys oh. Yan, huminto lang ako dito kasi gagawin natin vlog natin to. Tara. Suot ako ng helmet. Shoutout nga pala kay Nico, kay Daniel Bariha. Salamat sa iyong monopod. Gagamitin ko to ngayon. Maraming maraming salamat talaga, Nico. Ito na guys. Pasukin na natin guys. Ito na guys. Papasukin na natin guys. Pasensya. Ito. Ayan guys oh. Nakamotor kasi ako ngayon guys. Alam kong bawal to pero i-vlog lang natin to guys. Pasukin na natin. Yung ano, bagong ano ngayon yung nasa likod ko. Yan yung bagong ano. Ito guys. Saan tayo guys. Shoutout nga pala sa mga katrabaho ko yan. Pangalawang vlog ko na to. Ngayon. Ayun o, may nasalubong tayo. Dito dumaan.
Ito guys. Ito guys, ginagawa pa lang pala dito ngayon guys oh. Makikita nyo guys, ginagawa pa lang. Ayan oh. Ayan yung paligid guys, ginagawa pa lang. Dito tayo. Dito. Dito guys. Ito yung paligid guys, ginagawa pa lang. Ayan. Kumbaga hindi pa sila dito tapos. Ngayon, lilipat ko sa kabila guys ha. Ito lang guys. Para makita nyo rin yung harap guys. Kasi nakikita nyo kasi puro likod. Papakita ko sa inyo yung harap. Ito na yung harap mga ka-vlog. Dadaan natin. Alam kong gusto nyo rin makita yung bagong sigsag ngayon, pero hindi pa sila tapos gumagawa eh. Tara, pasukin na natin. Let's go! Yan guys, yan, yan. Sobrang delikado lang magdaan dito guys, kaya kailangan dito guys, pag dito tayo dumaan, dandahan lang talaga guys. Yan oh. Kita nyo dito guys, dandahan lang talaga guys. Yan. Makita nyo yan guys. Pasukin natin to. Dati kasi guys, dito tayo dumadaan. Kami dati, nung naglalaro ako ng boxing guys, dito pa kami dumaan dati. Grabe pa yung suka ko dito dati. So, yan lang, binablog ko yan oh. Stay safe tayo, stay safe. Yan guys, yan. Kita nyo yung mga liko-liko dito guys. Sa mga hindi pa nakapunta dito guys. Yan. Yan. Yan guys. Salamat, salamat sa mga ano, supporters natin dyan. Salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Laban lang. Yan. Yan guys. Kita nyo yun guys. Ito yung overlooking guys oh. Yan. Overlooking yan dyan guys. Ganda yan dyan. Yan may mga signage guys oh. Ibig sabihin ng mga signage na yan guys, babala yan sa atin. Kumbaga, dandahan lang talaga guys. Dito na, pababa na tayo guys. Ito na yung bagong zigzag ngayon guys. Ayan oh. Nakita nyo yan, di ba? Yan. Ito na guys. Uwi ako ng Espanyola ngayon guys. Para lang mag-ayos ng washing ng aking nanay. Dahil ang nanay ko ay medyo may edad na. Nahihirapan na maglaba. Kaya inuwian ko yung ano niya guys. Inuwian ko yung kanyang washing para ayusin ko.
Puntahan na natin ang Sofronio Española guys. Ayan guys, oh, makikita niyo dito. Maganda na magdaan dito ngayon guys kasi ano na ito eh. Simentado na lahat. Dati kasi guys, rough road lang ito dito dati guys. Rough road, tapos ano lang. Ayan oh. Yung mga delikado dito guys kapag ano guys. Pag bumabagsak yung mga bato dito guys, pag nagkataon sa'yo. Kaya mag-landslide guys, pero bihira naman mag-landslide dito guys eh. Kasi hindi naman ano sa ano talaga. <clears throat> Ito na yung bagong daan ngayon ng zigzag. Dandahan lang talaga yung takbo natin dito guys. Kaya grabe yung mga paliko dito. Talagang road to ano talaga guys. Road talaga ito na tinatawag. Malapit na tayo sa labasan guys. Kunting push na lang. Labasan na tayo ng zigzag. Okay guys. Ayun guys, oh. Kung makita nyo yan dyan guys, ang ganda yan dyan guys. Sige lang, sige lang. Naway suportahan niyo ako guys. Itong gamit ko ngayon, yung motor ko. Kita nyo naman kung ilan na yung takbo ko. Sobrang grabe yung daanan dito guys. Lalo na to, dito. Grabing paliko nito guys. Talagang likong-liko talaga to dito guys. Ito na guys, malapit na tayo. Lalabas na tayo guys. Lalabas na. Ito guys, labasan na ito guys. Kasi lalabas kami dito. Dito na tayo guys. Ano guys? Guys, maraming maraming salamat sa suporta nyo guys. Naikot na natin, sinamahan niyo ako guys na makita yung bagong gawa nilang zigzag. Dati kasi luma pa yun, binago na nila pero hindi pa rin tapos guys. Salamat sa lahat guys.
Naway suportahan niyo yung aking ano guys, yung aking YouTube channel. Salamat sa mga nag-subscribe. At naway patuloy niyo akong suportahan guys. Salamat sa lahat. Bye bye. Yan lang yung first vlog guys. Thank you. Thank you, thank you, thank you.